Don't you want me like I want you, baby?
Hello friends! We will celebrate our post-Christmas celebration here at Sky Ranch Tagaytay. Tatawid tayo ng kalsada para marating ang entrance gate. Maya, mag-overpass na tayo. Masyadong maraming sasakyan, baka tayo masagasaan. Pagka talagang holiday season, ang daming mga tao sa amusement park. Sigurado ko sa loob ng Sky Ranch, napaka-crowded. Nandito na kami sa vicinity. Kailangan na lang naming hanapin ang entrance gate. Magkano naman kaya ang entrance fee? Ayan, tanaw ko na ang line ng bayaran. Tama nga hula ko, crowded. Ang haba ng pila bago ka makarating ng window. Papalapit na tayo sa bayaran. Alamin natin ngayon kung magkano ang entrance fee. Ayan, yung line na yan ay nag-online payment. Pwede pala, kung alam ko lang nag-online payment na rin sana kami. Ito namang line na to para sa mga nag-walk-in, kaya dito kami nakapila. Ayan, sa may window na yan. one twenty ang bayad ng adult at yung ninety-six pesos para sa mga children. Pag nasa loob ka na at nagutom ka, ito yung mga pwede mong bilhin at pwedeng kainin. Ayan, tingnan natin isa-isa. Meron din kayong pwedeng mabiling pangpasalubong tulad ng damit at iba pang mga items na pwedeng souvenir. Ayan, ililibot ko kayo ng buo para makita nyo ang kapaligiran o ang kabuuan nitong Sky Ranch para na rin kayo nakarating. Ang daming magagandang spots for picture taking. Ayan, tulad nito, tingnan nyo ha. Oh. Happy Holiday Memories Sky Ranch. Ho, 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 ho. Ayan, pwede rin kayong pa-picture dito kay Snowman. Tara, libutin pa natin and enjoy watching, guys!
Get ready for the countdown. Ten, nine,
D J Junior Remix.
seven, six, five, four, three, two, one.
Whenever I see girls and boys selling lanterns on the street, I remember the child in the manger as he sleeps. Wherever there are people giving gifts, exchanging cards, I believe that Christmas is truly in their hearts. Let's light our Christmas trees for a bright tomorrow where nations are at peace and all are one in God. Merry Christmas and a happy holiday. This season may we never forget the love we have for Jesus. Let him be the one to guide us as another new year starts. May the spirit of Christmas be always in our hearts.
That thing, she gon' pop, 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 pop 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 that thing, she gon'
My idea, D, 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 my idea, D, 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 D,
D J Yoyo Remix.
My idea, D, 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 my idea of a perfect Christmas is to spend it with you. In a party or dinner for two, anywhere will do. Celebrating the Yuletide season always lights up our lives. Simple pleasures are made special too when they're shared with you. Looking through some old photographs, faces and friends we'll always remember. Watching busy shoppers rushing about in the cool breeze of December, sparkling lights all over town, children's carols in the air by the Christmas tree.